Yan.
Tumutugot. Sciatica yun, di ba?
Yun, pag ganyan, yung pagsuot ng short, naiiyak.
Sige nga, sige nga. Iupo ka, upo ka, upo ka. Gumano ka nga.
Ngayon medyo ano ah,
Uminom siya ng pain reliever kagabi.
uminom ako kasi, ayan. Ya, yan, yan, yun yung masakit yung dito.
Lumalaban dyan, sa kabila nga.
Oo.
Kabila.
Ay, ito wala.
Okay, mabilis nga. Ulit, sa kanila sa kaliwa. Struggle eh, oh. Okay, sige.
Oo.
Yung dumating,
Tsaka yung ano, yung pagsusuot ko yung ano.
Yaya ka. Hmm.
yung dumating lang siya nagkaganyan.
Oo, na, ito lang, itong linggo lang na to.
Sige, higa ka dyan, sir. Doon, tingnan mo sa ano. Saan ka ba kumuha ng pera?
Kaya Eh,
Sa'yo.
Sa'yo yan.
Ah.
ah,
Higa ka, sir.
pag medical ko, baka iika-ika ako, hindi ako makawakan.
Masampa ulit.
Yun ang inaano ko lang.
Oh, Japanese si sir, ano?
Chinese.
Chinese, Japanese, maputi, no?
Chinese talaga sila. Tatay niya kasi pure.
Kaya pala eh.
Nanay niya is kalahat, three-fourths.
Masakit dyan, oh.
Oh, di almost ano siya.
Yes. Oh, almost.
Almost pure. Alam mo siya magkakausapin ng Chinese.
Relax lang. Relax lang. Yan, relax lang. Isa pa. Yes.
Ayan, yan, ayan na. Ayan, masakit. Ah.
Relax lang, sige. Relax lang. Sige, lambutan mo lang. Tiisin mo lang muna. Mm. Mamaya wala na yun. Maiinat mo na yan mamaya. Ito naman taga Panama.
Uy.
Yan, layang Panama.
Paano mawat?
Panggalatok ng Maynila. <laughs>
Eh sabi ko na meron na namang hindi.
Panama ka na.
Nagpapanama kanal yan kaya tinatanong niya kung Panama saan eh.
Panggalatok ng Maynila.
Di ba ikaw din Ilocano?
Ilocano. Pero Ilocano Tagalog din.
Mm. Di napanood kasi kita nung umuwi ka sa inyo.
Ayan. Ayan.
Yung dati mong bahay.
Oo, doon kami.
Ito.
Wala na nga eh. Ano na eh. Iba na eh. Laki na ng ano.
Oo, nababago improvement.
Relax lang.
Nung mag-Cebu kayo, napanood ko din yon.
Relax.
Ano pa ba yon?
Relax. Mm, yun.
Tapos yung
Okay, final.
yung marami kayo sa eroplanong sumakay na, ewan ko kung sino yung niloloko mo doon. Eh, wala na nga akong ginagawa sa amin kundi manood eh.
Tagilid, sir. Nagpunta kasi kami ng Boracay, Bohol,
Tagilid lang, tagilid.
Ah, tagilid. Teka muna po.
Cebu.
Teka.
Ah, sige. Ipit dyan eh.
Oh.
Yan, tagilid ka, sir.
Marami tayo, baka Boracay yun. No?
Oh, marami kayo, dalawang sasakyan.
Marami. Oo nga, yun nga. Kasi kasama namin dun yung mga, kasama ko yung nanay ko nung airpod ko eh.
Mm.
Kabila po.
Tapos yung ano, tawag doon, biyanan.
Mm.
Ayun, yun ang pinakamarami namin eh. Eh, dapa kayo, sir.
Sakto sa mga bato dito.
Bohol moments. Oh, maganto lang.
At least nga kahit dumadayo kayo, mayroon pa rin kayong natutulungan.
Ah, lalo ron sa may ano. Sa Bohol tsaka Cebu, dami ron.
Sa totoo lang naman kasi ang dami talagang naghahanap ng cure. Lahat halos ng tao may nararamdaman.
Oo. Di, minsan, hindi kaya ng gamot.
Tama.
Kailangan talaga. Kunyari, dislocated shoulder.
Yung nandito, oh.
Hindi mo madidi, hindi mo ma-highline yan kung hanggat di mo na yan.
Inano na daw ng doktor pero oh, maliit na yung ganito niya.
Semplang ata sa motor yun.
Lumiliit. Taga-Tarlac sila eh.
Okay.
Semplang.
Ngayon lang, oh, sumasak, umaano siya eh. Gumaganyan.
Hindi kasi, hindi lang naman buto ang basehan dyan. May napuputol ng buong windshield eh. Eh pag sumabog pa naman yung salamin, hindi. Push! Oo, nagdudurog-durog.
Nagdudurog-durog na.
Patamaan mo dito yung yung sa gilid ng ano. Yan, yung sa... Mahigpit dito eh. Hindi ko maabot eh.
Pero may baon kaming short.
Ah, nandun pa siya sa ano.
Sa bar.
Pero ano lang, mild na mild lang. Kaya lang, ngayon,
Ngayon, siyempre, nag-create na ng ano yung tihaya ka. Tihaya.
Yeah, yeah, sir.
nung dumating ako dito, merong time na talagang
Tihaya, tihaya.
Tihaya pa, tihaya.
Harap po, harap.
napakasakit na hindi ko talaga siya ma... Talagang slow motion.
Yung, yung zipper mo.
Sige, wag mo na ano yan. Okay, lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Yan. Hmm. Okay, ipitin mo ako. Ipitin mo. Isa pa. Isa pa. Mm, okay.
Masakit?
Okay, pahinga.
Masakit.
Gugulatin lang yung ano niyan.
Oo, masakit pareho.
Masakit pareho.
<laughs> Gugulatin lang yung ano niyan.
Pero ano po ba yon? Ugat po ba yung sumasakit na yon?
Naipit.
Malaki kasi yung joint ng ano, ng singit.
O, o litid, o ugat, o ano?
Malaki yan. May mga li- maraming lipid dyan. Kaso bumaba lang ng ano yan konti.
Ah,
Tapos, Tumaas, yung pagbaba niya. Kasi na, na ano tayo eh, minsan kulang yung hakbang. Bumaba, bumaba, tapos may iipit na nerve doon.
Naalangan.
Pagbalik, yan na, nakabalik siya kaso may umiipit na.
Hmm.
Hindi kumpleto.
Hindi na kompleto.
Hmm.
Kaya kailangan dyan, hinahatak-hatak para maka-release yung ano doon. Tapos,
Ayun.
tapos ganito, okay? Sige, laglag mo lang, laglag mo lang. Sige, tiisin mo lang, hindi naman masakit na yan. Sige, laglag mo lang.
In Jesus name.
Sige, sige, relax, relax. Yan, sige. Mm, isa pa. Mm, sagad na. Okay.
Wala pa rin.
Sakit?
Hindi.
Hindi, okay. Sige nga, upo ka. Sige, sige, pabagin mo na yung ano, yung ano mo. Sige nga, angat mo nga. Kanina struggle, tingnan nga natin.
Ingat. Maglalakad na tayo bukas.
Sige nga. Pag natira ng konti, normal lang yun, one to three days.
Hindi, so hindi, ano ang tama ko lang na kumbaga kung kailangan kong i-exercise 'to, yung kasi sabi ko sa kanya minsan baka mamaya kasi pinanood daw niya sa YouTube, sabi ko, baka mamaya kasi nung unang-unang araw na sinabi niya ako na gawin mo 'to, gawin ko, 'di sinusunod ko.
Ganito ang exercise.
Eh, para bang sa tingin ko lalong sumakit. Kaya sabi ko baka may mali akong exercise na ginagawa.
Ganito lang. Humawak ka, humawak ka sa ganito, tuhurin mo lang yung hangin.
Ah, o sige.
Sige nga, igano mo ngayon, angat mo ngayon. Di, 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 di. Yun, yun. Upo ka. Yung kagayang ginagawa mo. Oh.
Iangat mo, ayan.
Meron pang siyang konti na ano.
Oh, yun. Okay lang yun. Trauma na lang yun. Pero kaya na.
Oo, kaya naman, oo, oo.
Okay. Yun lang.
So, yun lang yung exercise ko kasi.
Yun lang, tutuhurin mo lang yung hangin. Hawak ka rito, oh.
Ah, okey sige.